Game.
Yan. Pakita mo dito, baby. I- ilapit mo dito. Ayusin muna natin siya. Tatanggalin ko muna tong parang mga tira-tira. Para malinis.
Hindi. Oh.
Ayaw yun, B.
Ito yung iya kamot.
Ayan. Wala, parang hindi siya madikit. Oh, ayan na. Parang hindi siya madikit. Ba't ganun? Mamaya na yan, Kian. Kailangan palang i-ano talaga natin, i-flat. Uh-huh. Lalagyan ko pa siya ng isa pa. Hindi siya kasi ma- Hello guys! Natapos ko na rin yung paglalagay ng screen. I-flex ko sa inyo. Eto kasi dinire-diretso ko na lang yung paglagay dito. Kasi may mga butas dito, may butas dito. So, inano ko na lang siya para malinis siyang tingnan. Ayan. Ito rin, nilagyan ko na rin yung iba. So, yan yung kinalabasan yung pagdidikit ko. Kasi bumili ako ng ganitong klase na para siyang tape na pa-screen siya. Para talaga sa mga mga butas-butas ng screen. Ayan. Yan na yung kinalabasan ng aking gawa. Kaya guys, pati yung likod din pala nito guys, baliktaran din yung paglagay. May maingay ditong bata eh. Kaya ayun, hindi ko lang siya maki, ano yung batang tong makulit na to kay walang damit. Kasi mainit yung panahon. Yun lang guys. Okay, bye! Kumbaga, para-paraan na lang tayo ngayon guys kung paano mapapaganda yung